Siguro bago kami magpaalam, attorney, pakichikahan nyo nga kami. Ano ba ang top three na most uh, smuggled items?
<laughs> Uh, well, from recent experience namin, sir, ano, uh, mula nung nagtaas tayo ng buwis sa mga bagay na to, uh, yun po tumaas.
Yes.
Number one, sigarilyo po, no?
Mhm.
Uh, lagi pong, lagi po kami may huli.
Mm.
Uh, pangalawa po, uh, fuel, fuel, may mga huli kami ng fuel smuggling.
Mhm.
Mhm.
Pangatlo po, agricultural products.
Fuel na ano po ito? Fuel na avgas o yung fuel na diesel o
Diesel, mga ganyan.
Uh, diesel po, diesel, madalas diesel po.
pang auto? Okay.
Ah, kasi mataas ano?
Mhm.
Mm.
Mm.
And pangatlo,
Tapos ano din po, uh, agricultural products po.
ah, oh, magbe-bare months na pala, Maricoy, Paricoy, di ba?
Ah. Oo, baka naman.
Oo. So mukhang dilat na dilat ang mga mata nyo ngayon, attorney, kasi, di ba? September yan, pasokan na naman yan, di ba? Oo.
Mhm, mas mataas ang demand ng ber months.
Totoo, uh, hanggang,
<laughs>
opo, yan, yan tatlong buwan po yan, September, October, November, ano po talaga yan.
Ayan, bising-busy sila, attorney.
Ay,
Malaki, malaki.